Paano nga ba mag-delete ng violation sa Facebook? Tara, turuan ko kayo kung paano. Punta tayo sa Google. Tapos, search po natin si Invasic Facebook. Yan, dot com. Tapos, mag-login po tayo sa Facebook, Invasic. Naka-login na pala ako. Tapos, mag-scroll ka lang sa baba. Scroll mo lang. Hanapin natin si help. Ayan, si help. Click natin. Tapos, punta tayo sa support inbox. Ayan, dami ng violations. See full message. Ayan, delete. Delete message. Ayun, ganun lang kadali mag-delete ng violation sa Facebook. Delete pa. Ayan. Delete. Napakasimple.